Magandang gabi mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. Ngayong gabi, ang topic na gagawin ko ay uh, ibigay yung mga kasagutan sa mga katanungan nyo. May mga nagtatanong kasi sa akin um, kung ano daw bang mga iniinom kong vitamins. Ano? Kasi um, nahihirapan din yung mga kaibigan natin o natatakot yung mga kaibigan natin sa pag-inom ng mga vitamina dahil uh, naiisip nila na baka ito ay makasama sa kanilang acid reflux, sa kanilang GERD. Ngayon mga idol, um, sa mga kwento, sa mga vlog na ginagawa ko, sinasabi ko na kailangan palakasin na resistensya nang sa ganon, mas makadaling makarecover sa mga pahirap ng sakit natin. Ito, ah, hindi lang yung vitamins ang papakita ko sa inyo mga idol. Um, ngayon, papakita ko din sa inyo na minsan si Kuya Arvin, pilyo din. Minsan, kailangan nating uh, mag-enjoy sa buhay. At uh, ito yung minsan hindi na nagagawa ng karamihan. Kung mapapansin nyo mga idol, meron akong wine. Ano? Meron akong wine. Yan. Ito yung nainom ko. <laughs> Kasi bagong bukas ko yung wine. Nag, ano ako, nagre-relax lang ako. Actually, nagsasounds ako. Pinatay ko lang yung sounds. Ano? Nagsasounds ako eh. Habang ganito yung ano, nasa madilim. Nagpapaantok na ako. Although maaga pa naman, alas nuwebe. Kasi gusto ko matulog din na maaga. Yung wine, hindi dapat, mm, ano yan, uh, maraming inumin kasi nakakasakit ng sikmura. Yun nga lang, ang kagandahan sa akin, sabi ko nga sa inyo, na-overcome ko, pero hindi dapat uh, abusuhin ko ang pag-inom ng ganyan. Ano, reminder yan sa lahat ha. Uh, paminsan-minsan, ano, minsan, parang isang linggo na mahigit na hindi ako nakatikim ng <laughs> wine. Yan. Minsan naman, iniinom ko, katulad kahapon, tsaka na ano, tea, pampatulog ko, ano. Uh, ito yung mga iniinom kong tea, mga uh, kapatid. Umiinom ako ng chamomile tea. Pag sa ganitong panahon, ganitong gabi, gusto ko magpaantok, gusto ko mag, mat, makatulog, umiinom ako ng tea. Uh, masarap ang pakiramdam, ano, kapag ka uminom ng tea kasi tatamaan ka ng antok at uh, magigising ka sa oras, sa body clock mo. Katulad ko, body clock ko, uh, alas tres na madaling araw, alas kwatro kasi magpiprepare na ako ng pagkain ng aking mga estudyante, ng aking mga anak. Tapos, umiinom din ako pagka naman bloated ang inyong lolo, <laughs> ano, bloated ang inyong lolo, ito ang iniinom ko, mint tea. Ano, dito ko siya hinahalo, tapos ito yung tasa ko. Yan. Ano lang yan? Isang, isa nito. Okay sa akin, isa nito. Hindi ako nawawala ng tubig dito.
Tapos, nandun yung ano, uh, electric pot na yung ginagamit ko para isalin ko dito pag mainit na. Tapos saka ko ilalagay ito. Ano? Yan. Yan. Lalagay ko dito. Tapos saka ko ilalagay dito. Sasalin ko na dito sa aking paboritong tasa na may, may kasamang plate. Yan. Tapos minsan, uh, kadalasan, ito yung ginagamit ko, detox. Di ba sabi ko mahalaga ang mag- mag-detox ng katawan? Uh, bukod doon sa mga vlog na ginagawa ko na yung uh, natural detox, yung fresh, gumagawa talaga ako ng fresh. Medyo mahirap-hirap lang. Pag sinisipag ako, yun yung ginagawa ko. Tsaka pagka may pera ako, syempre, uh, bibili mo yung ingredients eh. Yung mga prutas at gulay. Tapos yung uh, magiging detox, ano. Magandang, ano, magandang pan-detox. Uh, papaya, um, ano tawag dito? Ah, uh, nalimutan ko ang tawag ah. Cucumber, yan, cucumber. Magandang pan-detox ang cucumber, tsaka pineapple. Ano, siya yung ginagamit kong pan-detox. Tapos ito nga, kadalasan itong ginagamit kong pan-detox. Yan, nag-juice din ako. Ito, Nestea ata ito. Oo, nakita ko, mag, mag, ano siya, cucumber? Lemon cucumber, masarap. Tapos, bukod dito sa, ano, sa mga tea, ano, tsaka dito sa detox. Pinakita ko na rin naman yung detox. Nasaan na yung detox? Ito, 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 detox. Yan. Hindi ako nakakalimot na uminom ng mga food supplement. Ito, isa ito sa iniinom ko. Mura lang to mga idol. Pasco Laboratory, baka naman. <laughs> Ayan. Pasco Laboratory, iniinom ko ang gumawa nito. Psyllium fiber. Masarap siya. Tapos, may ginhawa ako na ano dito. Pag um, acidic talaga, yung hyperacidity ako, yung uh, acid reflux. Ano, nawawala yung acid reflux. <laughs> Pag iniinom ko ito, siguro dahil fiber din siya, nawawala siguro. Tapos ano pa ba? Ito na, yung vitamins na tinatanong nyo, ano mga kapatid. Kung anong vitamins. Ito yung pangkaraniwan kong iniinom na vitamins. Pero hindi ako pilian sa vitamins mga uh, idol ha. Generic po ang aking iniinom. Ito po ay binibili ko sa The Generic Pharmacy. The Generic Pharmacy, baka naman. <laughs> Yan. Suki na ako dito at kilala na po ako dito ng The Generic Pharmacy. Actually, oh, kita nyo.
Meron na akong lalagyan. O, T G P. Baka naman. Yan. Binigyan na ako nung ano, kakilala ko na kasi ako doon dahil regular akong bumibili sa kanila. Ang ginagamit kong vitamins mga idol, B-complex. Yan. Umiinom ako ng B-complex ng T G P. Tapos, umiinom din ako ng multivitamins ng T G P. Tapos, umiinom din. Mahalaga kasi sa immunity, immune system natin, vitamin C. Ang problema sa vitamin C, di ba, may mga masasakit sa sikmura kapag ka uminom. Kaya dapat yung non-acidic, dalawang klase po ang vitamin C. Ito po ang vitamin C. Ano po? Non-acidic po to. Ascorbate acid. Ano, wag po yung ascorbic acid kasi napakasakit po sa sikmura ng ascorbic acid. Yun po lagi tatandaan nyo ha. Minsan kasi kaya takot yung mga kaibigan natin na uminom ng vitamins kasi siguro nakainom sila ng vitamin C dati at sumakit ang sikmura nila. Ano po, tatandaan nyo po ha, sa pagdating po sa mga vitamins, wag po kayong iinom ng ascorbic acid at talagang mahapdi po sa sikmura yan kahit pa malakas. Siguro, pag malakas ang resistensya nyo na nakarecover kayo, dahil sa totoo lang, walang ano eh, walang trigger na pagkain at gawain sa mga taong malalakas ang resistensya, malalakas ang katawan. Kaya po, ah, nagkaka-trigger tayo dahil mahina po yung katawan natin, mahina po yung resistensya natin, mahina po yung ating mga cells katulad natin. Ako, mahina yung cells ko pagdating sa sikmura. Ngayon po, kung napalakas ko naman, kondisyon naman siya, hindi po agad magre-react doon sa mga pagkain na nakaka-trigger. Ano po? Pero mararamdaman nyo pag mababa na ulit yung immune system nyo para doon, talagang kaunting kain nyo lang, magre-react po talaga, trigger na trigger po talaga. Yan po yung ranas na ranas ko mga idol. Dito sa wine, ito white wine to eh. Medyo ma-, may pait ito at may asim, may ano, masakit to sa tiyan. Pagka, ano, pagka, um, um, mababa yung resistensya natin. Ano, kailangan talaga natin magpalakas ng resistensya. Ngayon po, kumakain din po ako, ah, kalimitan po, two times o three times a week po ng, ano po, ng yogurt o kaya Yakult. Maganda sa yogurt po yung white. Ano po, white po yung maganda. Yakult po, ah, gumagamit ako yung blue kasi mas mababa po yung sugar ng blue. Yakult baka naman. <laughs> Puro baka naman ah. Ito po, ito po yung mga ginagawa ko, iniinom ko. Ano po? Pero huwag niyo po itong inumin kung masakit ang tiyan nyo ha. Hindi na, hindi po yan, ano, hindi po. Ang mahalaga po ito, mga vitamins. Ano po? Ito po, talaga ito, mahalaga to, mga idol. Ito po kasi yung nagpapataas ng immune system natin, ng resistensya natin. Yan. Tapos huwag niyo kakalimutan po yung pagpapaaraw. Vitamins din po kasi yung pagpapaaraw. Ano po? Pampalakas po ng resistensya. Isipin nyo po kahit na um, sa halaman po ha, kahit na diligan mo ng diligan ng halaman, kung hindi naman nasisikatan ng araw, hindi po maganda. Nanghihina yung halaman, namamatay din yung halaman. Kahit po gaano kadami, kahit abunuhan nyo yan, kahit mm, spray nyo na insecticide, baka isipin nyo may mga insekto, mamamatay at mamamatay po yung kailangan nila ng araw. Ganun din po tayo mga tao. Kailangan din natin ng maarawan. Tapos kailangan din po natin na mapawisan. Ano po? Kaya mahalaga po ang pagpapawis itong T V kong yan. Naku, may mga ano ako dyan, U S B. At talagang nag-i-induct ako dyan. Kasabay nung nag-i-induct sa T V. <laughs> Ano, at least mapawisan ako. Yung pagkatapos ko kung mag, ano, magluto ng agahan ng mga anak ko, tsaka yung pambaon. Dito na ulit ako sa kwarto. Nag, ano ako, nagpi-play na ako nung ano, ng mga sumba-sumba. At least, uh, kahit hindi ako marunong magsumba, susundan ko lang yung nasa T V, okay na. Papawisan ako. Tapos, pag napawisan ako, maliligo na ako, magpi-prepare na ako para pumasok. Ano po? Yung sana makatulong ako kahit sa maikling video na ginagawa ko dito, matulungan ko kayo. At uh, sige, request lang po kayo ng mga ano, ng mga gusto nyong topic at gagawin ko. Basta dito sa ating mga uh, problemang pangkalusugan na um, nararanasan ko din. Sigurado, mag-share ako sa inyo. Bye-bye po at uh, God bless you sa ating lahat.